Magandang araw ng Miyerkules. Narito na ang headlines dito sa Philippine News Agency. Muling itinaguyod ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. ang pagsunod sa pandaigdigang batas sa pagresolba sa mga isyung pandagat sa patuloy na pagbuo ng Code of Conduct sa South China Sea. Sa ginanap na ASEAN-China Summit kasabay ng ASEAN Summit sa Indonesia, ibinalita ng Pangulo na umusad na ang mga usapin kaugnay ng mga mahalagang issue sa binubuong Code of Conduct. Nagsagawa na rin anya ng preliminary review sa single draft negotiating text. Kasabay nito, isinulong ni Pangulong Marcos ang agarang pag-finalize sa Code of Conduct, bagay na sinang-ayunan ng Malaysia at Singapore. Ayon kay Marcos, mananatiling layunin ng ASEAN at China na mabuo ang isang epektibo at maayos na Code of Conduct. Iginiit din niya ang pagsunod sa 1982 UNCLOS at sa pandaigdigang batas para matiyak ang kapayapaan, seguridad at katatagan ng rehiyon. Dagdag ng Pangulo, patuloy niyang isusulong ang mapayapang pagresolba ng mga hidwaan. Importante aniya sa Pilipinas ang pagkakaroon ng kooperasyong pandagat, kaugnay ng pagpapaunlad ng supply chain at connectivity ng ASEAN. Nakakalap si Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. ng 22 milyong dolyar na halaga ng mga investment pledges mula sa mga kumpanya sa Indonesia sa kanyang pagdalo sa ASEAN Summit. Sa pahayag ng Malacanang, kabilang sa mga investment na ito ay may kinalaman sa pakikipagsosyo sa kalusugang panghayop, artificial intelligence at digital connectivity. Ayon kay Press Secretary Cheloy Garafil, nais makipagkasundo ni PT Vaksindo Satwa Nusantara ng Indonesia sa Univet Nutrition and Animal Healthcare Company ng Pilipinas para sa paglikha ng mga bakunang panghayop, kung saan ay mamumuhunan sila ng 2 milyong dolyar ngayong taon. Magpapasok naman ng PT Weir Asia TBK, isang IT service management company, ng 20 milyong dolyar na puhunan sa Pilipinas. Samantala, nakipagpulong si Pangulong Marcos sa kumpanyang Pacific Satellite Nusantara kaugnay ng planong pagpapalipad ng satellite sa Disyembre ngayong taon para sa telecom service provider na WIT Philippines. Taglay nito ang 13.5 Gbps bandwidth na magpapabilis sa koneksyon sa internet na mapapakinabangan ng gobyerno at ng mga consumers.
Take two. Pabor ang Department of Social Welfare and Development sa pagpapalawig ng registration para sa Electricity Lifeline Rate Program ng gobyerno. Ayon sa ahensya, makakatulong ito para mas marami pang mahihirap na pamilya na hindi makapagbayad ng konsumo nila sa kuryente ang makasali sa programa. Ayon kay DSWD Assistant Secretary Romel Lopez, dahil sa pagpapalawig ng registration, mas marami pang benepisyaryo ng Pantawid Pamilyang Pilipino Program o 4Ps ang magkakaroon ng pagkakataon na magpalista sa nasabing Lifeline Rate Program. Ang pagbibigay ng subsidiya sa kuryente ay nakapaloob sa Republic Act No. 11552 o ang pagbibigay at pagpapalawig ng implementasyon ng Lifeline Rate at pag-amyenda sa Electric Industry Reform Act o EPIRA. Ayon kay Lopez, kabilang ang mga 4Ps beneficiaries sa maaaring makakuha ng 20 hanggang 100% discount sa kuryente basta't hindi lalagpas sa 100 kilowatts ang kanilang buwanang konsumo. Noong Martes, nagpasya ang tripartite body na binubuo ng Energy Regulatory Commission, Department of Energy at Department of Social Welfare and Development na i-extend hanggang Enero ng susunod na taon ang registration para sa nasabing programa dahil sa kakaunti lamang ang nag-apply dito. Inatasan din nila mga electricity distribution utilities na magbigay ng impormasyon ukol sa programa. Ayon sa DOE, nitong Agosto, nakatanggap sila ng higit 47,000 aplikasyon mula sa higit 1,800 aplikasyon noong Hulyo. Asahan ang pagdating ng bagong missile corvettes ng Philippine Navy sa 2025 hanggang 2026. Sa isang panayam, sinabi ni Philippine Navy Rear Admiral Cesar Bernard Valencia na ang mga bagong corvettes na ito ay magsisilbing backup para sa Jose Rizal Missile Frigates, ang BRP Jose Rizal at BRP Antonio Luna. Ang naturang mga corvettes ay binili noong Disyembre 2021 at nagkakahalaga ng 28 bilyong piso. Ang naturang mga corvette ay sinasabing anti-ship, anti-submarine at anti-warfare mission. Ayon pa kay Valencia, asahan din na may paparating pang 6 na bagong offshore patrol vessels mula 2026 hanggang 2028 na nagkakahalaga naman ng 30 bilyong piso. At yan ang pinakabago at pinakamahalagang balita sa mga oras na ito, hatid sa inyo ng PNA Headlines. Para sa iba pang mga balita at impormasyon, bisitahin ang aming webpage pna.gov.ph o ang aming Facebook at X o dating Twitter account na Philippine News Agency. Mapapanood din ang PNA Headlines sa Facebook page ng Presidential Communications Office o PCO. Ako po si Marita Moaje, ito ang PNA Headlines, naghahatid ng mga balitang nagbubuklod sa buong bansa.